Hindi lang napuno ng kulay, sari-sari pang hugis ang nasilayan sa kalangitan ng Clark Field sa Pampanga sa paglipad doon ng mga naggagandahang hot air balloon. Merong bouquet ng tulips, fire truck, pati batang nakatiwarik. Agaw atensyon din ang kulay pink na elepanteng ito. Gayon din ang space shuttle balloon na singtaas ng 5-story building. Ang Department of Tourism may sarili ring hot air balloon.
This is probably the biggest modern-day Filipino festival.
On top of the balloon or under the balloon. I don't know what you call the top of that balloon. But right on top of the balloon is a bed, and he has opened his bed to collapse the balloon.
And that's what makes the Hot Air Balloon Festival very important. No?
And
Bukod dyan, inabangan din sa Clark ang aerobatic exhibition. Kabilang sa mga sumakay ng jet, ang ating kapusong si Dingdong Dantes. Ang mga nakamamanghang maneuver na yan, lahat isinagawa sa taas na 12,000 feet.
Literally, meron akong cold sweat pero I enjoyed every drop of it.